Hi, Sir Jericho. Sir Jericho, sino po yung nirescue nila doon?
Unfortunately, ah, uh, hindi naman unfortunately, pero ayaw na nilang lumabas eh, ng bahay.
Opo. Opo. Opo.
Natatakot sila.
Opo.
Kasi gusto nila may boat sana para hindi, ano, hindi, natatakot sila sa leptospirosis.
Ah. Aha. Opo, opo.
Parang ganun. So, ayaw na nilang bumaba, doon na lang. So, binigyan lang namin sila ng information na at least yung bag- bagyo nakalabas na.
Opo.
Siguro wala silang internet. So, yun. Pero safe, safe naman sila. Second floor, parang ganun.
Opo.
Mm. Pero,
Paano niyo po nalaman, sir, na kailangan nila ng rescue?
um, this morning, paglabas namin, baha na. Usually, pag baha dito kasi, ganyan talaga. And la- laging ganun yung problema. Sometimes walang boat or flotation devices. So, naglabas kami ni Kim ng surfboard.
Opo. You-
Pinilip lang namin. So, okay naman sila, safe naman sila, thank God.
Opo.
May mga iba lang na hindi, hindi makapunta yung mga rescue team doon kasi malakas na yung agos, wala pang boat.
Oo.
So, naghihintay sila ng, ng boat.
Sir, usually ba ganito kataas o mas matindi ngayon than Ondoy?
Wala akong data, wala akong facts na ano, pero in the sense na hindi natin nalaman na tataas ng ganito, mas malala ito para sa akin.
Okay. Aha.
Kasi parang pagising ng mga tao, napuyat sila kagabi, pagising nila ganyan na.
Aha, aha.
Kasi maraming tao hindi nakaalis.
Aha.
So, based on like nang- nangyari na before, tapos caught by surprise na naman tayo na ganito, I think in that sense, medyo mas malala.
Aha. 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 Ah.
For the team, um, funds, you know, I hope we get like enough funds for for rescue, we get better warning sana um, for the people para hindi mangyari nito.
Aha.
Kasi baha talaga Pilipinas, bagyo yun talaga Pilipinas, di ba? And, you know, we're hoping na sana we can improve on our system, kung paano natin i-rescue yung mga tao, di ba?
Aha.
Parang, parang ganun. And, but of course, stay safe everyone.
Okay.
Stay healthy, stay strong, stay informed. Yun yung pinaka-importante.
Thank, thank you, sir. Thank you so much, sir.
God bless you guys. Ingat.
Salamat po.
Bye.
Ingat po kayo.
Okay.